Hey, what's up mga kosa? Welcome back to my channel. So for today's vlog, magsa-solo ride lang ako sa Marilaque. Gamit natin tong Z X four R R. Dahil rest day ko ngayon, magko-call start muna tayo. Full tank pa naman to, so hindi pa natin kailangan mag-gas. Mamaya na lang pagbalik. Ang ingay niya. Alas otso na naman ng umaga, kaya okay lang. Solo ride, wala talaga akong kasama kasi may mga pasok sila. Pag rest day ko, may pasok sila. Tapos pag rest day nila, may pasok naman ako. <laughs> Hindi nagtutugma yung mga schedule eh, no? Bago tayo umalis, pray muna. Unahin natin ang Panginoon sa lahat ng ating uh, mga gagawin. Lord, Heavenly Father, thank you for this day, Lord. Thank you for the blessing na binibigay mo sa amin, Lord, sa araw-araw po, Lord. Thank you for the guidance and provision po, Lord. Lord, humingi po kami ng kapatawaran po, Lord, sa aming mga nagagawang kasalanan, sa isip, sa gawa, sa salita po, Lord. Lord, I pray for this day, Lord, na ingatan mo po ako sa aking ride patungo sa Marilaque po, Lord. At walang mangyaring kahit ano pang masama po, Lord. Ganon din po sa uh, aking mga makakasabay po, Lord. I pray for uh, guidance and uh, provision po, Lord, sa pagmamaneho po namin, Lord. Ingatan mo po kami, Lord. Bigyan niyo po ako ng kalakasan po, Lord, sa pagmamaneho po, Lord. Thank you for uh, saving us from our sin po, Lord. Thank you for everything po, Lord. We worship you, we love you, and we honor you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan. Lapit na. fifty-three na. Gamit na gamit natin yung C P holder, oh. <laughs> Meron na tayong pang map. Sobrang traffic ngayon dito sa Congressional. Labasan kasi ng truck ngayon. Tuesday. Kaya laging uh, loaded dito sa Congressional Avenue. Daming transformer. Papuntang ano to, South. Daan Katipunan. So kasabay natin sila hanggang Katipunan. Umay! Alright, nandito na tayo sa May Masinag. Nakalampas na tayo ng Katipunan tsaka Marcos Highway. Napaka-traffic. Sobrang daming truck. Alam ko nandito yung uh, Imprint Custom eh. Yung shop nila. Dito sa side na to, sa right. Ang dami mga jersey, shirt, helmet, at kung ano-ano pa. Imprint Custom.
Ayan, no? Mga minsan meron na rin akong ganyan sa clothing ko. <laughs> Manifesting, bro. Cherry Antipolo. Ang dami nag-request ng bomba dito. <laughs> Si Bomba. Bomba. Traffic mga kosa. Thank you. Magchi-chill ride lang tayo mga kosa sa Marilaque. Tagal ko rin din nakapunta dito. Baka mga five months na, six months. Busy ang lahat eh. Pero ang sarap din mag solo ride. Napakaganda nung C P holder na nabili ko. Kung mapapansin nyo sa, ah, galaw niya, ang galing nung kanyang, ah, vibration damper. Talagang, ah, may play siya eh. Ay no? Woo! Napakasulit nito sa halagang three hundred thirty-seven pesos. <clears throat> Okay na rin siya. Ang dami ng lubak na nadaanan ko kanina. Hindi pa rin siya bumibigay. <laughs> At wag naman sanang bumigay. Itong bundok na to talaga yung nagugustuhan ko dito pag pupunta ng Marilaque. Ay no, sobrang laki. Di ba? Tas ang lawak pa ng kalsada. Talo pa ang expressway. <laughs> Ano, one, two, three, four, five, six, seven lane. Seven lane mga kosa. Tinalo pa ang expressway. Delikado to mga tuktok na to. <laughs> Lumiliko-liko na lang yan kung saan-saan eh. Without signal. Kaya lagi, ayun oh, tulad yan. Oh, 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 yan, nagsignal naman siya. Nagsignal siya pero huli na ang lahat.
Kaya ang dami na aksidente yung ganyang tok-tok kasi hindi maayos yung kanilang uh, pagsisignal tsaka liko. Oh, tumalon. Pero yung C P holder natin okay pa rin. <laughs> Nag-promote. <laughs> Uy, ang galing nun. Uy, ang galing nun. <laughs> Ang galing niya. Nagpapainit siya ng gulong para pag-banking mamaya sa Marilaque. <laughs> Napakalupit mo. Fury lang malakas. Bagay, Kawasaki din yan. Strong. <laughs> Ay no? Oo, di ba? Tamang ride-ride lang talaga ako dito. Unwind, mga ganon. Chill, relaxing. Tsaka first time pala ni Z X makarating ng uh, Marilaque. First time ko siyang madala dito sa Marilaque. At pagbago motor, syempre Marilaque agad. Tulad nung ginawa ko kay Easy, dun sa A D B one sixty ko. Pagkakuha at pagkakuha, rekta ng Marilaque. Ingat lang tayo sa madudulas na kalsada. Kasi nababalitaan ko, madaming nadudulas sa Devil's Corner. Dami rin nagra-ride ngayon ah. May mga nauna na sa akin, mga Honda Click eh. Mga gaspol sila eh. Tayo, chill ride lang eh. <laughs> Ayan, meron din tayong kasabay na X-Max couple rider. Sana all. What a blip! Woohoo! Woo! <laughs> Ang smooth! Sinisipon pa ako, tsaka inuubo. Tinamaan ako ng sakit. <laughs> Kala ko malakas ako. May kahinaan din pala. <laughs> Malamang, hindi tayo si Lord. Uy, straight. Andito na tayo sa Buso-Buso. At mag-stop over muna tayo dito.
Stop over. Wait lang, pahinga lang ako. Nangalay na yung kamay ko eh. <laughs> Let's go! Tara na ulit. Ito yung kagandahan pagka solo ride eh. Pwede kang huminto kahit saan. Wala kang iniisip na kasabay. Wala kang iniisip na na hihintayin mo, or wala kang iniisip na hihintayin ka nila kasi mabagal ako. <laughs> Kumbaga sarili ko lang iniisip ko ngayon. Yun ang kagandahan sa solo ride. Kumusta naman ang ating C P holder? Okay na okay pa din. <laughs> Napakaganda pa din. Ang ganda ng play ng kanyang vibration damper. Talagang gumaganon-ganon lang siya eh. Gumaganon. <laughs> Ang ganda. So baka palitan ko na rin yung mga C P holder ng dalawang motor, yung A D B tsaka yung Rouser, para pare-parehas na sila. Doggy! Baka naman. Diyan ka lang. Woo! Umiihi si kuya. It's good to be back! Marilaque! <laughs> Woo! Namiss kong mag-ride dito ah. Inayos na yung kalsada dito, ginagawa na nilang aspalto.
Banking tayo, tas hawak sa hawakan natin yung sahig. Joke lang, di ako marunong. <laughs> Delikado. Yung alarm ko. Uy, wala pang helmet. Uy, napitikan tayo. Naka-road mode lang tayo. Ayokong gamitin yung sports. Ako'y kinakabahan. Ang oras ngayon ay nine forty-three A M At parang umaambon. <laughs> Umaambon, wag naman sanang umulan. At tayo ay mababasa. Wala pa naman akong dalang ekstrang damit. Malapit na tayo sa Manukan. At fourteen minutes na lang bago tayo makarating ng Yeyi's. Doon na tayo kakain.
Head turner, si Z X. <laughs> Yun yung gusto ko eh, papansin. <laughs> Eh, papansin tong motor. <laughs> Saludo ako sa'yo, boss! Bossing! Malapit na tayo sa Cafe Catarina. Ang lamig dito sa Marilaque. Ayan, ito na yung C K, Cafe Catarina. Pero hindi tayo dyan. Doon tayo sa Yeyis. Umay na ako sa Cafe Catarina eh. <laughs> Doon tayo sa Yeyis. Solo lang tayo, wala tayong kasama, wala tayong iisipin na kung ano-ano. Sarili lang natin. Ito na yung Cafe Natividad tsaka yung Isaw House. <laughs> Bomba! Si Idol. <laughs> Anong gagawin nyo dito? Wow, mas kitang-kita naman yung mga bundok eh. No? Nung tinanggal nila yung mga puno-puno dito sa gilid. Ayun, no? Mas ma-appreciate mo yung kabundukan. Kaso, nagbawas kayo ng puno. <laughs> Tingin ko lalagyan nila ng bagong ano yan, bagong kainan, restaurant, tambayan. Kasi ang ganda ng view eh. Ito na yung B N K. Hindi ko alam yung way na to kung saan yan. University of Rizal? <laughs> Ewan. Ito, B N K. Sarap din dyan mga pagkain. Pero dito tayo sa Yeyis. Tutumbukin natin ang Yeyis. Tapos ito yung Kabsat. Yan. Tsaka ito. Kabsat. Sarap din dyan. Pero sa Yeyis tayo. <laughs> Yeyis talaga eh. Yun kasi yung pinpoint ko eh, Yeyis. Yon.
Baba ng temperature ko, oh. eighty-three lang. May lumabas na sa aking maintenance. Ayun, oh. <laughs> Let's go. Kain muna tayo dito sa Yeyi's.
Ito yung pagkain natin ngayong araw, ngayong umaga. Dito sa Yeyi's. Tapos yung chocolate, hot chocolate. That's it.
Ayan, tapos na tayong kumain dito sa Yeyi's. Breakfast ride natin. May lumabas na ng service, oh. Kailangan ng ipa service. Pero katapos na ng first P M S nito. Hindi lang natanggal. Let's go! Madaming Z X ten R tsaka six R kanina na <laughs> nag-peace sign sa akin. Sheesh! Kasali na ako sa Z X. <laughs> Happy. <laughs> Dito yung madami nag-overshoot. Huwag sana may matchempo ang nag-overshoot. Whew, safe. <laughs> Nabibingi na ako gawa nung sipon. Tsaka pababa. May squeezing sound ako naririnig dito kay Z X pagka nagpremera ko tas bomba. Yung gumaganon. Ewan, basta parang may squeezing sound siya. Tatanong ko sa group namin. Tsaka yung service niya lumabas din. Ayun o. Tapos may nakasulat din sa taas na service. So, pacheck ko na lang din sa kasa. Ayan mga kosa, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. Alright. Peace out. Sheesh! Bomba! <laughs> Let's go!